Guys, magandang gabi. Magpaksiw tayo ng isda para baon natin bukas sa biyahe. Ayan guys, lalagyan natin ng rekado, bawang, sibuyas at luya. Pangpawala sa langsa guys ang luya. Ayan guys. Para yan maghapon bukas para makatipid tayo sa ulam kasi mahal ang ulam guys, si tinta. At lagyan natin ng siling haba. Ayan guys, lagyan natin ng siling haba. Putulin natin kasi sobrang haba naman din. Ayan. Tatlo yan eh. Ayan, hanapin ko pa yung isa. Ayan na. Ayan. Tapos, haluan natin guys ng ano, okra. Ayan, binili ko yan, sampu isang balot. Ay, isang tali, uh, limang piraso maliliit. Ayan, okay na yan. Para medyo naman masarap yung ating paksiw guys. Ah, kung gusto mong unahin pagkain, iulam yung okra, okay lang din. Ah, saka naman yung isda, ay di dalawang araw yan. O, ganun, ganun katipid. Kasi di, hindi kalakihan guys ang sweldo. Tama-tama lang mabuhay ang pamilya at mga pag-aral ng anak. At lagyan natin guys ng talong. Hmm, di ba? Sa okra lang guys, sa talong, pwede na ulam maghapon. Dalawa kami ng helper ko guys. <coughs> Hmm, tingnan mo guys, ang dami oh. At timplahan natin ng asin. Hindi, hindi tayo guys gagamit ng magic sarap kasi bawal yun eh. Yan, asin lang, asin saka bitsin lang guys. O, dami-damihan natin asin para medyo malat-alat ang kunti. Para kunti lang maulam mo, okay na. Ayan, bitsin na natin. Yung suka na guys, purong suka yan. Yan isang isang sachet ng suka nga ano ba yan, two hundred fifty milligram. Yan, ubusan na <clears throat> ubusin natin paglagay yan dyan guys para hindi siya mapanis. Kahit abutan siya ng hanggang ano ngayon bukas, Biyernes. Kahit abutan siya hanggang Sabado, okay pa siya guys. Unahan na pag ulam yung gulay, okra tsaka talong.
Ayan. Pero ang pagluto natin guys, hindi dito sa taas, mag, sa baba tayo magluto kasi bawal.